Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Daan-daang empleyado ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakiisa sa paggunita ng World Hijab Day. Ang detalye sa report ni Carmina Kamid.
Sa pangunguna ng Bangsamoro Women Commission, katuwang ang opisina ni Members of the Parliament Attorney Shah Elijah Dumama Alba, MP Jamila Disimban Ramos, Ministry of the Interior and Local Government at Bangsamoro Human Rights Commission, nakiisa ang daan-daang mga empleyado ng BARMM sa paggunita ng World Hijab Day. Inihayag ni BWC Chairperson Hadja Bainon G. Karon ang kahalagahan ng pagsusuot ng hijab sa mga Bangsamoro.
On September 14, 2022, the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao expressed its support for House Bill numbers 1363 and 3725. And this bill aimed to declare the first day of February each year as National Hijab Day and promote understanding of the Muslim tradition of wearing hijab. In BARMM, we stand in solidarity with this global movement, embracing the diversity and richness of our Islamic heritage. The hijab is not just a piece of cloth, but a symbol of our faith, our identity, and our unwavering connection to our Almighty Allah.
Panauhing pandangal sa okasyon si Queenie Padilla, anak ni Senator Robinhood Padilla na bukal sa kanyang adbokasiya sa pananampalatayang Islam. Emosyonal niyang ipinahagi ang kanyang karanasan bago tuluyang naging isang Muslim revert.
Now, after 14 years as a Muslim revert, I can confidently say that embracing Islam was the best decision I've ever made. While the journey has not been without its challenges, it has been filled with peace and fulfillment. One significant aspect of my journey has been the hijab. To many, it may appear to be just a piece of cloth, but to me, it represents something much deeper.
Wearing the hijab is first and foremost an act of obedience to Allah subhanahu wa ta'ala. It provides physical security, protecting women from sexual objectification and the male gaze. It also offers spiritual security. You know, when I wear the hijab, I become more self-aware of my actions and my words. It serves as a reminder to purify my heart and my mind, aligning my life with my faith. My relationship with the hijab has also been a gradual process. Initially, I wore it on and off, but over time, I grew to embrace it fully. And for those of you who are considering wearing the hijab, my advice is to take your time. Just as the Quran was revealed gradually, so should your journey. Be patient with yourself and always make dua for Allah to ease your path, inshallah. World Hijab Day is incredibly close to my heart. It is a day to educate others about the hijab and the advocate for the right of women to wear it freely without fear of discrimination or prejudice. We must create spaces where women can express their faith through hijab without judgment.
Sa mensahe naman na ipinaabot ni Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim, binigyang halaga ng opisyal ang hijab sa mga kababaihan. Samantala, nagbigay ng 100 hijab si Committee on Women, Youth, Children and PWDs Chairperson MP Jamila Disimban Ramos. Ang World Hijab Day ay unang nailunsad noong February 1, 2013 sa pangunguna ni Nazma Khan na naglalayong ibayuin ang mga kababaihan sa lahat ng lahi na magsuot ng hijab at magbigay kalinawan sa kung paano at bakit nga ba ito sinusuot. Sa kasalukuyan, nasa 140 bansa na ang nagdiriwang nito taon-taon. Carmina Kamid, BIO News.
Tinitiyak ng pamunuan ng Maguindanao Schools Division 2 na nasa maayos na ang kalagayan ng kanilang atleta kamakailan ay nag-viral sa social media matapos mawalan ng malay pagkatapos na i-execute ang high jump sa naturang kompetisyon. Ang detalye sa report ni Abdulaziz Mama.
Hawak ni Maguindanao Schools Division 2 Director Alma Nur ang mga resulta ng medical check-up at iba pang prosesong isinagawa sa isa sa kanilang atleta matapos na mawalan ng malay pagkatapos ng high jump execution sa kamakailan lamang na provincial meet. Ayon kay Dr. Alma, maayos ang bata at bagamat walang nakitang negatibong impact sa nangyaring insidente, ay sinisiguro ng pamunuan ng Division Schools na agad pa rin itong sumailalim sa masusing check-ups tulad ng CT scan upang matiyak na wala itong natamong bali, injury o anumang malalang problema sa kanyang katawan.
Alhamdulillah, yung athlete po natin ay Okay-okay na po because hindi po natin siya pinabayaan. Pina-X-ray natin dalawang beses. Lahat po ng result ay normal. At hindi pa po tayo nakontento at dinala natin sa Regional Hospital for CT scan. Alhamdulillah, ang result po ng CT scan ay lahat po normal. Hindi natin siya pinabayaan, ma'am. Automatically, nandyan po ang mga medical team na naka-assign per event na nag-alaga sa kanya. At at the same time, after that, dinala natin siya sa Datu Blah Sinsuat District Hospital for further medication and dalawang beses na X-ray.
Personal namang nakapanayam ng Bangsamoro Information Office ang nasabing atleta na si Donnie Ray Livore Jr. kasama ang kanyang ama. Si Ronnie ay isang grade 11 student at estudyante ng Bugabungan National High School sa Upi, Maguindanao del Norte.
Okay lang naman po. Sa kabutihang kwan, wala rin naman po masamang nangyari sa akin. Saka pinakuan din po ako ni SDS, X-ray po, then CT scan. And then sa kabutihang palad, yung result po, normal rin naman po.
Nakiusap naman ang punong guro ng Bugamungan National High School sa mga netizen na maging sensitibo sa mga komento sa social media.
Panawagan ko rin dun sa mga nagko-comment na masyadong harsh. Sana forever maging perfect kayo na walang mangyari sa inyo na katulad sa amin. Kasi tao tayo lahat, nagkakamali tayo. Meron tayong mga shortcomings. Sana maging mabuti tayong tao sa pagbigay lang ng mga positive comments. Hindi na yung comments na mas lalo pang sasama ang loob ng nakakabasa. Kasi the more na magbigay kayo ng bad comments, the more na pinapakita ninyo kung anong klaseng tao kayo.
Binigyan diin naman ni Dr. Nur na maayos nilang pinaghandaan ang pagsasagawa ng provincial meet na ginanap sa Upi, Maguindanao del Norte. Aniya, bukod sa sports ay kaligtasan ng mga atleta ang kanilang isinaalang-alang. Magsisilbi ring aral ang naturang insidente upang mas lalo pa nilang paghusayan ang paghahanda sa mga susunod na palaro.
Honestly speaking, sa series of consultation and meetings we did with the TWG, no one of them ang nag-request sa akin ng foam. Dahil yours truly ay pilit kong i-provide kahit wala pa sa budget. To the fact, ma'am, that I am using my own money for the preparation and para sa lahat ng kabutihan ng division office. Sa tanang experience ko, ma'am, ay wala pa po. At never pa po kami naka-experience na gumamit kami ng foam. Kaya at ease ako na kaya hindi nag-request yung mga TWG dahil yun, hindi nila nakasanayan na may foam. Pero this is an eye-opener for every one of us na incoming BARMAA ay nag-request na po kami sa director ng sports na mag-provide siya ng ideal foam for that event, inshallah.
Ang Provincial Meet ay isang paligsahan sa pampalakasan na isinasagawa sa antas ng lalawigan kung saan sumasalang sa iba't ibang sports competition ang mga mag-aral mula sa iba't ibang paaralan mula sa iba't ibang bayan o lungsod sa loob ng probinsya. Karaniwan itong bahagi ng palarong panlalawigan at nagsisilbing qualifying round para sa mga atleta na nagnanais makapasok sa regional meet at kalaunan sa palarong pambansa. Abdul Aziz Mama, VIO News.
Isa ang Bangsamoro Sports Commission sa mga opisinang humalili sa mga atletang Bangsamoro sa ating rehiyon. Atin pang alamin kung ano ang mga programa ng BSC upang mas palakasin pa ang sports sa rehiyon. Yan ang report ni Farhana Cabalo.
Ang Bangsamoro Sports Commission ay isa sa mga opisina ng Bangsamoro Government na nakatuon sa pagbabalangkas ng patakaran, regulations, coordination at tagatupad ng mga programa para sa palakasan kabilang ang tulong at suporta para sa mga atleta. Bilang mandato ng nasabing opisina, sinisiguro ng BSC na ang sports ay magagamit bilang tool para sa kapayapaan at transitional justice. Ayon kay BSC Chairperson Arsalan Diamauden, target ng kanilang opisina mga kabataan upang mas mahubog pa ang kakayahan at abilidad ng mga ito pagdating sa larangan ng sports. Maliban sa mga atleta, pinapalakas din ng BSC ang kakayahan ng mga coaches, trainers at facilitators upang mas maging maalam sa iba't ibang sports na kanilang hahawakan.
Na ang Bangsamoro Sport Commission ay may tatlo tayong mahalagang programa, ang tinatawag na Sport Development, Sport Promotion, and Sport for Regulations po. Kung babalikan natin yung Bangsamoro Autonomy Act 12 sa Section 5 po nito, yung nature ng commission, sa pamamagitan po ng BSIC po, kasi sa programa po, hindi lingid sa kaalaman ng mas nakakarami na pagdating sa mga atleta, ang tinututukan po ay ang mga kabataan at under po yan sa BSIC and the higher po. So sa gayon, ang BSC ay pinapalakas nila yung tulong nila. Kung titingnan natin, sasamuhin natin, nag-assist si Bangsamoro Sport Commission sa kanyang mga programa na kung hindi man kaya ng kakayahan ng BSIC at siya naman ay makakatulong po or magkakaroon ng malakasan na pagtutulungan itong dalawang ito. Isa din sa pinapalakas ng Bangsamoro Sport Commission yung tinatawag nating kailangan magkaroon ng coaching development yung ating mga coach po. Sa pagkakaalam ng Bangsamoro Sport Commission, kung babalikan natin, magkakaroon ng magagaling na atleta kung mahusay po ang mga coaches na mayroon tayo dito sa atin po sa Bangsamoro.
Ibinahagi din ni Arsalan ang ilan sa malalaking achievement ng BSC at kung paano ito nakatulong din na ipalaganap pa ang mga mission at vision ng kanilang opisina.
Kung dadako tayo sa national, malaking bagay po or malaking milestone yung naabot ng Bangsamoro Sport Commission sa 4 Na taon ng pamamayagpag, nagkaroon tayo ng malakasang partnership sa ating pong Philippine Sport Commission, at ang isa sa pinaka sentro po nila ay alalayan ng Bangsamoro Sport Commission noong panahon ng 2021. Sa ngayon, isa sa masasabi natin na lakas ng loob ng Bangsamoro Sport Commission ay napalakas na po base doon sa tulong ng National Organization ng Philippine Sport Commission. Kasama din sa mga binubuo ng BSC at napalakas po niya yung pagkakaroon ng mga sponsor, no, na sa kasalukuyan po, nandyan ang Pocari Sweat po na katuwang ng Bangsamoro Sport Commission sa kanya pong mga programa.
May mensahe naman si Arsalan para sa mga Bangsamoro athletes ng ating rehiyon.
Isang patunay po na yung gradual progression ng Bangsamoro Sport Commission sa gabay ng butihing Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim at sa tulong ng magagaling na mga commissioners, kinatawan ng bawat probinsya, probinsya ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Maguindanao, at sa gabay din ng ating butihing Executive Director Saliwardi Alba na mayroon po tayong cash assistance at cash incentives na binibigay sa mga atletang nagre-representa sa Bangsamoro sa national at international po. Iyan po yung isang motivations na gradually na inshallah makikita naman po ninyo na talagang sinusukat ni BSC na mapalakas po ito at mas maengganyo tayo, lalong-lalo na sa sport ng Bangsamoro.
Frana Cabalo, BIO News.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao kasama na ang BARMM dahil sa easterlies. Aasahan pa rin ang pag-ulan dahil sa pagtaya ng PAGASA. Magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan at pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira sa malapit na bundok naman dahil sa banta ng landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook page ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screen. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media account ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johaiber D. Engkang, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain ang Bangsamoro.